What's up, Bible readers? Pag-ibig! Bang Bang is back for another episode of Makabuluhan at puno ng kaalamang mula sa Biblia. Kaya naman, maghahanap tayo rito sa Tagbilaran City ng kakausapin natin para sa ating featured Bible verse for today. Let's go! Unsa may pangalan nato, Nay? Ug pila na edad?
Leonisa Balilihan, ang edad 74. Okay raman, ma'am, ang kanira akong tuhod sakit.
Sa atuang kanang makita.
Oo, kanang uban, ma'am, ani natural man gining uban mo nito mailhan nga taas ng atong edad, taas ng bonus nga gihatag sa Ginoo sa.
Kabalo ka ba, Nay, nga ang uban nakasulat sa Biblia?
Wa pa, ma'am, murag karon pa pug ko ana.
Mutuo ka bag Biblia?
Mutuo.
Ay, Nay, nabasa na ba nimo ni?
Ang himaya sa mga batan-on lalaki mao ang ilang kusog ug ang katahom sa mga tigulang mao ang ilang ubanon nga ulo.
Oh.
Ang atong makuha sa atong bersikulo nga ang atong edad, ang atong pagkaubanon mao nay timailhan nga taas ng bonus nga gihatag sa Ginoo sa atoa.
Ayun. Salamat sa Diyos, Nay. Ikaw ba? Nabasa mo na ba to? At para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe na sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play Store or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.